Trending, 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 trending.
Mare? Dito lang yan sa Maritesflix.
Heto na nga, ikukwento ko na.
Bagong series ba yan? Simulan mo na.
Yan siguro'y magkasawa na pero online panay pangayan.
Kaya nauwi sa hiwalayan.
Hindi, hindi.
Ah, yung magkatrabaho na todo deny na nagkakamabutihan.
Hindi pa rin, day.
Nakakabitin, umpisahan mo nang sabihin.
Sige na nga, bago pa kayo mainis. Tungkol ito sa babaeng nabuntis.
Mahaba ba yan?
Siyempre, umabot ng nine episodes yung series.
Sandali nga, sandali. Sandali nga, may problema ba kayo sa mga nagbubuntis?
Wala, wala, wala.
Akala ko meron kasi parang ako yung minamarites nyo.
Ay, hindi ikaw. Nagkataon lang na pareho kayo ng plot.
Ay, buti naman. Kasi hindi lang kayo ang may sinusundang kwento.
Bakit?
Meron din ako ng mga paborito ko.
Gaya na.
Gaya ng kwento mo na may kinakatagpo.
Ha? Di totoo yan.
Nako, wag nang mag-deny kasi sinusundan kita, kita, kita. O may video pa nga bilang ay, ebidensya.
Ay,
siya, siya.
Di ba invento lang yan?
No, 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 di ako nag-iimbento. Ikaw maraming alam sa'yo. Hmm? Dahil binibinge watch ko ang buhay mo.
Ay, parang gusto ko yan. Kwento mo naman.
Medyo censored eh, kaya ganito ko na lang ipaglalantaran. Oh. Channeling, channeling, tik-tak, tik-tak, channeling, channeling, camera, camera, ay, ay, eme, eme!
Grabe! Nakakatakot ka namang magkwento.
Detalyado, walang inedit sa eksena.
Bagay kang sumali sa Maritesflix. Kaya mabuti pa sumama ka na rin sa amin.
Trending, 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 trending. Dito lang yan sa Maritesflix.